Mga Kapuso at Celeb Buzz Philippines fans, may bagong pasabog ang GMA Pictures. Kilalanin ang mga bagong miyembro ng Society of Sinners. Ano kaya ang magiging role nina Betong Sumaya at Chariz Solomon sa pelikulang ito? Alamin natin ang lahat ng detalye. Kaya kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, pindutin ang like and subscribe button para lagi kang updated sa mga pinakabagong balita sa Philippine at Russian entertainment. Opisyal na! Bahagi na ng Society of Sinful People sina Betong Sumaya at Chariz Solomon. Ang pelikulang ito ay regalo ng GMA Pictures at tiyak na puno ng aksyon, drama, at komedya. Sa mga hindi nakakaalam, si Betong Sumaya ay isang veteranong komedyante at lead host na kilala sa husay niyang tumawa. At si Chariz Solomon, bukod sa pagiging artista, ay magaling ding lead host at komedyante. Kaya naman tiyak na riot ang karakter nila rito. Tutok na lang tayo kay Betong Sumaya, nagaganap na Mayor Damunyo. Lesanan. Sa pangalan pa lang, parang may tinatago ang karakter niya. Ano ang role niya sa kwento? Mabuting pinuno o isa sa mga makasalanan? Abangan natin. At syempre, si Chariz Solomon ang teen gossiper. Mukhang seryosong chismis ng bayan ang role niya rito. Magiging hadlang ba siya sa mga sikreto ng mga karakter? O siya mismo ang nagtatago ng sikreto? Pero hindi lang sina Betong at Chariz ang dapat nating abangan. Siyempre, nandyan din sina David Licauco bilang Diakon Sam, Sanya Lopez, veteranong aktor na si Joel Torre, at marami pang iba. Parang powerhouse cast, kaya siguradong magiging exciting ang pelikula. Excited ka na ba? Ipapalabas ang Samahan ng Mga Makasalanan sa April 19. Mark your calendars, Kapuso. Ano sa tingin mo ang tema ng pelikula? Crime thriller ba? Dark comedy? O may halong supernatural na elemento? Marami pang darating na updates tungkol sa pelikulang ito, kaya siguraduhin mag-subscribe ka sa Celeb Buzz Philippines. I-click din ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod naming balita. Comment down below kung ano ang mga hula mo para sa pelikulang ito, at kung excited na kayong makita sina Betong at Chariz sa Samahan ng Mga Makasalanan. Until next time, stay updated, stay entertained, and see you in the next video.